Breaking news, John Riel Quadro Alas Casimero at Chavit Singson magsasanib puwersa na nga ba? Maraming mga Pinoy boxing fans ang natuwa matapos makita ang kumakalat na larawan na nakipag-usap ang kampo ni Casimero kay Chavit. Paniwala ng iba na baka ito na ang susunod na hawak kay Casimero. Matatandaan na hawak ni Chavit ang isa pa nating matibay na pambato na si Charlie Suarez. Kung mahawakan ni Chavit itong si Casimero ay tiyak mabibigat na laban ang aabangan ng mga Pinoy boxing fans. Dahil kamakailan lang sinabi ni Chavit na nagpadala na ito ng tao sa US para kausapin si Kaarum para depensahan ni Emmanuel Navarrete ang hawak nitong titulo kay Suarez. At gusto niya na dito sa Pilipinas mismo gaganapin ang laban. Alam naman natin kung gaano ka maimpluwensya itong si Chavit, mga kaboxing. Malakatorke Alalshikh din ang mga galawan nito. Kung ang mismong Miss Universe nga ay naganap sa Pilipinas dahil kay Chavit, di malabong mangyari na magkakaroon ng mga boxing championship fights at boxing superstar na lalaban dito sa bansa. Kaya napakagandang hakbang ang ginawa ng kampo ni Casimero, mga kaboxing. Lalo pat wala na siya sa poder ni Masayuki Ito at may isang taong pagkaban pa sa bansang Japan matapos mag-overweight sa kanyang naging huling laban kontra kay Saul Sanchez. Sa ibang balita, Turki Alalshikh, inanunsyo na na available na ang ticket para sa bakbakan at rematch ni Usyk at Fury ngayong darating na December 21 na gaganapin sa Kingdom Arena, Riyadh, Saudi Arabia. Kung saan didipinsahan ni Usyk ang kanyang hawak na WBA, WBO at WBC Heavyweight Champion belts. Hindi na po magiging undisputed championship ang kanilang laban dahil di na hawak ni Usyk ang IBF belt. Dahil kasalukuyang hawak na ito ni Daniel Dubois na kung saan tinalo lang din ito ni Usyk via 9th round knockout noong nagharap sila noong August 26, 2023. Matatandaan na tinalo ni Usyk si Fury via 12-round split decision sa una nilang paghaharap nitong nakaraang Mayo lamang. Kailangan makabawi ni Fury at maipanalo ang kanilang rematch ni Usyk para matuloy ang kanyang laban kontra sa former two-time Unified World Heavyweight Champion na si Anthony Joshua. Ang labang Fury at Joshua ay ang pinakaantay na bakbakan ng mga British boxing fans. Marami namang mga boxing fans ang naniniwala na may special treatment daw ang referee kay Fury sa unang laban nila ni Usyk. Ito ay matapos tinulak ng referee si Usyk para di tuluyang ma-knockout si Fury at binigyan na lang ito ng standing 8 count dahilan para makapagpahinga at matapos ang laban hanggang sukdulang 12 rounds.